Magluluto tayo ng sinigang na santol na bangus. Tsaka tinola. Ayan po, sinigang na bangus. May tinola. Ito, santol po. Yan, santol. Santol na masarap na sinigang. Masarap po yung sabaw nito, mga idol. Ay, madaming santol. Meron pa santol doon, ah. Hey, pakikuha mo ang pechay. Doon sa pick up po. Nandun sa pick up. Kunin mo, kunin mo na lahat. Dali na lang natin baba mamaya. O kaya kuha ka mga gano'n, no? Ganun lang karami. Mga dagdagan mo lang, ano. Wala akong pesa ito sa sinigang na santol, mga idol. Maasim yan, mga santol. Sinigang na mangga. Lagyan natin ng sibuyas. Sibuyas. Nasaan kaya yung asin natin dito? Nawala ay asin. Lalagay tayo ng asin. Asin. Pag pag mo akong ipon, mga kahit hindi mo mapapatay ng ipon. Ilagay ko lang. Kahit na mga dagdag mo na pa. Ito tayong ipon. Lagyan ko rin ng ipon. Masarap na ipon. Tignan ko. Kahit na balawin mo lang. Yan, pwede na yan. Balawan mo lang. Tinola. Unahin na natin muna yung... Oo nga. Ano? Ano, ano, ano? Bigyan mo ng dalawang petsay. Balabanlaw mo. Papasok ng katulong. Pa, ang dami nyo na dyan. Marami, sabihin mo sana, marami na tayo dyan. Uh, luluto muna natin. Ah, pwede ka. Ay, marami. Lahat pa yun. Pwedeng pag-itanggal mo na yung ano, yung, yung bigote lang, yung bigote. Ay, hindi yan. Yung ano, yung ginisa. Yan, para sibuyas para sa tinola. Tinola, tinola, tinola. Lalagay na tayo ng patis. Patis sa tinola. Lalagay na rin tayong paminta uh, galing kay Romano. Pintang Cavite, mga ito. Ah!
Wala na po.
Pwede na, pwede. Meron na, meron na tayong ipon. Hindi na pwede. Huwag na. Ito po yung bangus na na boneless. Yan, boneless na bangus.
Boneless na bangos mga idol. Masarap po yan. Lalagyan pa natin ng ipon yan. Maraming okra. Ito yan po ang okra. Okra yan. Sinigang na santol. Boneless na bangos mga idol. Boneless. Wala akong tinik yan mga idol.
Pwede na ba yun, kuya?
Ay, pwede na yan. Pwede na yan. Mamaya wala. Lalagyan din ako ng konting ipon para sa sinigang. Tanggalin mo na yan. Yan, sinigang na bangos na bukol. Lalagay ko na rin yung petsay mga idol. Marami tayong petsay. Nakapuno na. Ito lang, may kasama na sili. Sayote. Ayan. Ito yung masarap sinigang na santol sa mangga na may petsay at saka okra. Yan. Ito. Lalagay na ako ng tubig para sa tinola. Konti tubig lang mga idol. Para malinamnam, konti tubig lang. Yan ang santol mga idol. Wala masahog-sahog ito, ganito lang yan. Matabang. Lagyan natin ang patis. Sinigang na santol na bangus na naboles mga idol. Yan. Yung tinola, kumalo po yung manok mga idol. Masarap na tinola. Marami luya. Yung iba, marami po yung sabaw na tinola nila. Konti lang. Sinigang na bangus na bayabas yan. Sinigang na santol po yun. Masarap po ito mga ito. Sinigang na santol. Puti yung sabaw niya rin. Puti po yung sabaw niya santol eh. Kaya malambot na yan. Pwede nang ano yan. Dahan-dahan lang baka maano yung bangos mga ito. Para niya may petsay. Tinola, tinola. Masarap na tinola. Lalagay tayo ng dahon na sili. Dahon na sili mga ito.
Parang konti sa sabaw. Lagyan pa natin ng konti. Ah, yan. Lagyan pa tayo ng konting paminta. Yan ang mga ito yung mga sa paminta. Tinola, tinola. Masarap na tinola. Ako gusto kong bangus. Masarap. Walang kaanghang sa paminta. Ito po yung sinigang na bangus, mga ito. Sinigang sa santol. Kukunin na natin yung santol. Baka lumalambot na ito. Sandali po, luto lang yung bangus. Pag na maluto yung isda eh. Kahit nasa kilaw, pwedeng kainin ng bangus. Durugin natin ng ganyan yung santol, mga ito. Bibitaw naman yan santol na yan. Sinigang na santol na bangus na natanggalan ng tinik. Boneless. Lulutang yung santol eh. Pwede. Palulutangin natin yan para malusaw natin. Tuturugin muna natin yan. Maglalagay na tayo ng hipon, mga idol, para malasa. Huli lang ang hipon. Sandali po kasi naluluto yung hipon. Hipon galing kay pare kong ano, Lopi Laos. Mga idol, Lopi Laos. Yung santol, lulusawin lang natin na ganyan. Bibitawan natin ulit yan. Mag-aasim sa mag-aasim sa santol. Noong unang panahon, kung ano yung uso, yun ang pinang-aasim ng mga matatanda. Kung pong uso yung sampalok, sampalok. Kung uso po yung kamyas, kamyas. Kung uso yung mangga, mangga.
Pagka sumasama ka daw sa panahon na uh, panahon ng pakwan, kinakain dapat, panahon ng mga atis, kinakain para lahat na napupunta sa iyong katawan yung magandang gulayan sa pakapa, ano, bakuran. Kaya po ako nagtatanim, naghahani mga idol para yung ito po yung lalagay natin yung santol para puputi yung sabaw mga idol. Napakasarap po nito mga idol. Sinigang na santol. Ay, nabangus. Masarap po ito. Maputi yung sabaw dahil sa sa santol. Hmm, sarap niya sa asim. Hmm? Ang sarap niya sa asim sa santol mga idol. Yung tinola. Lagay na natin yung sayote. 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 Dareng, paano mo yung ano? Yung tawag doon? Paano mo yung ano? Yung dahon ng sili? Ayun. Sarap po nito mga idol. Sa santol. Sinigang sa mangga sa santol. Ang sarap ng sabaw niya mga ito, sobra. Maraming papasok sa'yo. Pagka kumano, kanya, pagka masama ugali mo, pagka sandali yung kasambahay mo, ali. Dito nakatambak sila. Yan lang sa baba, ilan ang kasambahay namin, mga siguro. Ito po yung sinigang na santol, mga ito. Ito, bibili ako ng ano, panaray. Ayan, panaray. Mag-ingat po tayo sa init ng panahon sa sunog, mga ito. Ayan, pag naluto yung sayote nito, mga ito, luto na tinola, tinola. Sinigang na santol na ano. Titikman natin yung sabaw, mga ito. Ang asim niya sa santol. Ganun. Hmm. Sa gitna. Ayan. Ang sarap niya ng sinigang na ito, mga ito. Malasa dahil may ipon pa, mga ito. Santol, sinigang sa santol. Bangus na ano, mga ito. Bangus na wala akong pinigtan, mga ito.
Yan o. Sinigang mamaya ito, tinola. May kasamang dahon na sili. Ba, ang dami nung dahon na sili. Dagdagan nyo. Ang dami nung, pakuha mo lahat. Kunin mo daw lahat yan, kami. Masarap ang madahon na sili. Yan, dahon na sili sa tinola. Yan. Yaman. May olive oil po yung pinanggisa natin dyan, mga ito. Ito, luto na yung sinigang kang, sinigang kang. Yan. Patayin na natin yung kalang nito. Masarap po yan. Bangus na ngayon. May kasamang ipon. Tinola. Yan. Good morning, good morning. May naisikaso lang po ako sa Bisal ay sa pinagagawang gasolinahan kanina at saka sa bahay. Laging nagpapasalamat siya ito. Sinigang na santol na bangus tsaka ipon. Kaya masarap po ito, tsaka may kasama sili. Ito yung naboles na ano, sinigang na bangus. Sarap nito. Tsaka mayroon tayo senyoritang hmm. Sarap niya. Mm-hmm. Kain na po mga idol. Good morning, good morning.